Simpaon tamang pa dapat. Kan tol ta na ata para di speaker. Well, ayun na pagbilbil. Pati man din ko. Mhm. Uh -uh. Well, pag -ka kabil uh -huh. mo lang ata matudwan di speaker na. Thank you, Kan. Nagdikos ka lang, Kan. Nagdikos ka lang, Kan. Nagdikos. Wei. Kasi ngurta mo na nga. Talaga na tangro. <laughs> <laughs> Nagandagan-dagan. Kay mo 500. Magsugma. May bandrag. Kaya Amo Ay, bandrag. Yeah, namunti, kay bandrag. Mukhang, mo. Ano ka? Ano mo? Hindi may bandrag. Ano mo ka? Ang kwarta <laughs> sigurado. Baintay. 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 Kaya mo bintay wow Huwag. Kasawa taga-roodin. Hindi akagpukot ka niya. Yan yung kanating kagawag. Kile. Kile. Ngamot din siya. Ano ni Kile. Ano ni Ay, kambal lagi ni Bayong. Ay, ano ni Bayong? Natayon kay mo sumaruno. Alam. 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 ang Alam. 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 Anak Alam. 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 putot mo. Siguro may stress ni Alam. Gina, <laughs> Manarimaan pa lang siguro yung baybayad dati tra katas dia. Isu nga na stress manang Gina. Banban ada damo gayam ti kasto kabagis mo. Sinipaw mo amin nga gwapo kakaasi mo dati kapsa mo. ada da ba agaw kita kini kagawad mo. Ada ti asawam. Gunggunan. Ayan Ada kanuang. Kanuang. Kasan mo nga dati nga tumabatin wang tinangato ginuang. Ada asawam kanunuang. Alakian, hahaha. Hah? Hah? Pagi Sabtuan nang siapa ini ketangguh, nembut terus nembut aqueks. Alakian. Ada, ada terapahong? Ada. Nya tarau, tarau. Nya ada mitun di tarau. Ulang tiga, ulang tiga, tiga. Kau mau makasih apa? Pint. Ada ada pintas pintas balasan. Kaya mau, model, Napili ba? Ako ang mga balasang kitam ningen, kita. kitam. Uh, kastini, kastini. napintas ningen. Huh? Sa ti sumungbat pa makrarang ka. Napintas ningen, napintas. Amoy. Sa <laughs> ay, ana <ay>, napintas. <laughs> Sa kulbagay. <laughs> Sa kulbagay. <laughs> bagina. Ako na! Wawa! May katang! Nasa't bagay! Kasi, pangit! Nasa't batid bagina! Nasa't batid bagina na pintas! Ako na! Na pintas! Na mong! Ape, mamong! Tawin doon! Wawa! ka relasyon niyo. Wow. Oh. namin yaw, matanggap ko, anak uh, na, na uh, pintas K Tapos, Kita ba Kita na balo na, na, na pinasak, pinas. oh. pintas? Dab no. mau <laughs> <No. laughs> nagawa no, dahil na pangasing. Gumawag kami ni Tidispinsar. Kaya, <laughs> oh, ano, ko, no, kum kumabila mo itong ka. Nagpasalamat ang kada surusurutan pa yung alintag. Ito <pasalamak laughs> na. Sur nga saan, wino bawal, maiparit, Hoy, ay, ay, madi, ay, inyak, at ti animal. Hoy, hindi ko makinang, maday ko na nakinyak, tapos bakal ba ganyan, magsakay mo ako. Madi mo, diray. Sa pakitaan na tinasakay, so look at Ang tayo, tayo, pingatan, madayak mamahan, so pasal. Oo, talaga, gumatang ti tentikujik na adaw. <laughs> Ah, uh, iba hmm. ka ba movie pinya may sola na. Wait, ang Hay ko na. na. asawang oh. data kasla ka lang nakitang kaltabol. Na na na. Jisor, uh, oh, muna. Han, sa bale. Ay nagjan ka kagawa. Nagyan ah. Shika, maki amukan ah. Uh, oh, pasama mo kas kasta. -kas <that> ah. Uy, kasta ti amot mo idi wawi ti kalala ka. Uwe, nagabalsa mo. Di ba? Kaya mo na, asawa.

Ada pangdit yo kini wawing. Gatang mo tibalay yo ni wawing jay makalong. Pangtong payment. Na kaya mo apartment. Eh sige garod, lagi kong kayo imaw. Nga mo dati yung Hangag tulid rito. Ang mo, iduro na pala yung all. Kasta na yan yan, nabang ang ngel-ngel mo. Kasta. Ay magati utak kung ganang malpas pabuya suling. Sige, aginigam tayo. Sa bagay, kaya kaya kung perform kabalit siya ng tuboy. Bibitak dat po gawin yan, kagawad pa. Sige, kung saan ang confident ako, kabalit siya, nasisingpot at na tao to. <laughs> mga dula, bagting talaga nya Dito <laughs> <laughs> uh, na na Apa, ito nga kabalit siya ka? Uh. Ay, karusukan namin na si Lugan. Uh. Uh. Ay, ya. Eh, kasi tita yuting aja, Hindi ko ito na. kasta. Sala tayo ang. Ah. Kasla pa ut dato yun sa lain. Ang mga ulan. Ano yan nakan mo ulan? Diyak pa mo. <stakeholder> hmm, damagam ni Bani. Ni Bani, damagam. Kiling na tayo na. Kiling. Awan pulos din naging asawa. Ngam nakataba ka mo Hampay kapay na katudok abot? kaya mo abot waweng. Abot waweng. Ayaw. Abay niya may mayat. Madik. Nagamakon mm, mm. si ka. Abot waweng dakul. Mm. Mm. Abot po daw. Kasa kinikilina ka mm. po daw. Numaraman no, ang ni waweng kasla ka na nga bakti sa kutiho. Wow. Daba kasuro na nga. Mm, Makato yun. daw ka pa yung nadabain tina. Ay. Waweng. Makilip ni Bernard. Shout out. <laughs> kung ako yung ujins <laughs> tayo di rabi eh. talaga di sumo ni Wawin tas lang nag unas ta Bakit yung mga pada na dyan. San bisinti, West nga, apay nga, singgan niya mang mangyara ang mo. Ang nga rin sa mo, tagukong niya apon, agruwarda gito eh. Iti talaga lang mumpuk lang kami ngang katuliko. Oo, tata. Talaga nga kami ti Biblia ito eh. nakitak ni Wawin ko, oo. paypay sugayang ti sayan. Sayan, Matitao, nagkaputi unggo. Human evolution. Sige, agasyon tayo. Uncle Kastay, ah. Ya tara bida kay tuyan nga. Nga amo ta mulmulagatan na kamo latan din na maamo mapaspasama ko sa. Iwag tong kumala ta iman. <laughs> tara bida ko tatna. Maka <laughs> nga ta. Salamat na mo nang napag-ungan. <laughs> <laughs> Maka tarus Sala kayo sala. Ay, sala sala. Ha? Huh? <laughs>

Hindi <tinyay>, niya ini gamak ini waming, igamak palantong, ni palant, ay palantong niya nagana. na! ni kiling igamak na mukin niya. Kasi nagum tayo, igum ko, igum naka, igum musuna. Igum la di tungtungan na awan inong mo. Tung Wal, wow. in wow. pang naasim tagsamal. <laughs> no, na umu dati di kasla nagkarung kum tigran niya. Apa? Kaya tungo karo huwag ni suhu ni waming. Na i mas palagbiak tira bauti taka suling. <laughs> ah, sige. Tungtungan igum laeng. <laughs> Oh. Uh, yeah, pa ang kilkiling ah, apa yung nagsugnot dati buhok mo, apa simsim po ka mga katabakuan. ang <laughs> babe ka mo, ay, ang ka mo tawawin, ang gupog sa sametan. Pati data ang lakay ka patulap. <laughs> May srapasaw. Tsala mm -mm. um, ang kilkiling. Ay! Ah, Palakpakan tayo malapon eh! Kuya kilkiling! Kapalak <laughs> na pasyal na parang lang ba Ijay Na parang hula na, Ay kilig dumanong ka Dumanong ka dito Kilig ka Tugaw ka Tugaw Bumulog kami Anak bulog Dung mampay na datang tugaw yun Ay pasti mi Di 40 days Ha <laughs> <laughs> ha <laughs> <laughs>

Akar ah, kargaro mo na nga pwede ni Kabagis na garot. Oh, lang dati tadanay na yan na kami, na nga gamit ng uso yung star margarine. Pagkay man adik ko? speaker tayo tag-feed ba? Basta. Ega eh, ah. naman ah. dito yung kiling. Asi dagti lang to. Ano na na kasla wow, si Wow! Ka di na kayo pa na Kasla si Kapay Lugi ah! <laughs> Ay na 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 na! Si Kamot Si Kamot! Kasla! Kawilam! Kawilam! O di ba na? kiling? Kasla dana'y parabaw nga kuwa! Kayo ta saka. akin! <laughs> nga kayo eh. <laughs>

It ain't going Sudo ay to ba't ipagsalod so dam so, kam amom um, lagaro Amo na mo, nimuging eh, Kuna na na dato yung tiyo. Tutak na, basit lang, basit utak na. Ngam tirupa, pa, Paul. <laughs> Inigamak, <laughs> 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 Inigamak mo, nimuging. Tipla ka, tingla pa. Kasi na, kasi na, tipla. Kasi, kasi na. Kasi naman. Kasi na. Siya, tagad jas ata garuti normal. Ay, baba, mahinag. Inigamak mo, Ini gamamu, ay ada yuka ay pa yaya. Ini gamamu, ay na babay na. May akto manoy kasina lang kaya paturahan napa jab pawns mo dati ulo. <laughs> <laughs> Tama tisa muna ni Kilingnilo. Marak sa kangkang kapkabilenak. Pagsulat tiro pa yun iwa wae. Ay tay ping pang, ay nung waktip, ay tong tong lang matip mga big bag. Big tinong ah. Nariga mo nga masuga yung ping-ping ni kileng! Abay, ah. nagtirag. <laughs> <As> yung <yasuyong> titabakaw. <laughs> Ay, no, wak, di ping, di, um, wak, um. Um, um, ti ping-ping. Oh, mga Ang akas ti na aming. <laughs> Ungulang! Um, um, Kasdailang! Um, um, Ungulang! Um, uh. Ungulang! Guri ka, sakripisyo ah! Ngamutin, kagawag! Ay, na ba yan? na ba yan? Nagsubli-subli dito yung kabalit siya, nagtugtugan dati, tika dakil lang na sakripisyo kong kagawad ba na eh? Ano, sab? Ay, dahil may sakis na. May sakis? Na yun, ng kagawag kong balot. Come on, baby. Kiss me, kiss me. Makan mo sa kina sa pagketing magi kor kor nati pepe ko umawak uh, pa rin no. si beso hello um saktaga just ay ada yung yes, guys guys <laughs> wawing <Dug> patasaman ang kani ko aingen patasam kita begulang <laughs> ka Padahal na lang tanong mo na dyan. Wala, ka. Talong patasan na. kaya suling pati ipat na ta. Maganda ka greeng. Talong mapatas na kuma. Talong muna na dyan din ni Kiling. Eh sige ka rin, tagsinukak kayo. Tipwisto, hangarupa, ang kamadanagan. Kita ano na kiitin. Panak talyawan. Tay, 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 Amak datang nalang nga, abir mo suling ni, eh. kayo? Duray kalalaingan nga doktor din tiro nga lubong na mapapintas datong. Hmm. May may sala remedyo mong waweng na irot na kararag kini Apo. Ako <laughs> na itarabi kini Apo. Apay yan, anong gamin Kileng? Ako rin ka tamang kitak ti pabangot sa bali nga talaga. Mag madi, madi nga, makamansa. <laughs> okay. Inyo ko na nga. Yang... Makapaadik ka no. Uy, <laughs> Ha? Nagarte ka mo, Wawing! Ha? Ang bang Luisuna. lo iso na? Siyempre, rumakupkin ni Wawing. O, dato ang kalang. gold ka lang, narte ka. Ha, Inya sumar no ti Ping Ping. Ako. Si kayo, mga duwa nga bang titig nung tong sa nung karoon. Ha, ha, Nga ka mga ka, dapugot.

bunga kabilan mo ala kay data lakay lakay wala na niya ang <laughs> kagnger-nger hmm ah, kuno ata pakarbon na mo di bawe behe behe ka makabil na tila kay mm. <laughs> di kagtal na Siglo glutak ta sungaw <laughs> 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 ay, Kagawan. gawan <laughs> nga kinarker lati sungaw na tay bamban mo man inigamak agong uh, agong

Ba ba tiya gawin niya? Ay, hindi e, e, siya tingiwat. Ay, ito tayo lang tag-team eh. Uh, Oo, narigang kawalan tingiwat na. Ay, ka, dati yun. Kasi lang aking bawal mo itiubot, iti pataw. Inig ka, mga team Ay, mga ba? Paul. <laughs> Nagmay <laughs> agarag Aji, <laughs> aji making babang ng bibig lang ay kagpayapa. Eh. Ano <laughs> na. Oh, ah, tama akong niwawin niya sa marunin. titimid mo? <laughs> hmm? May isa. Barukong. ati ni tenger nakakita ka ang tikabal. Ay, nakakita ka ti kabal yung ostrich, son. Dato. <that>

Sa ay mababain na. Hindi ka magawritang. One, 1, 2, 3, 4, 5 lima. Lampey Ay mababain na. May salang makiling.

Kinaot-kot baruko out out. Kas lagka di ba kaya? Ay, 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 okay nagpabungay di mamata ni Kilingon. Inaot ko man ang di may isang baruko. Ay, ay, nabangin. ay, nabangin. ay, Tinib sukot baru ko. Danaw, <laughs> Ay, ada yung kapayayay. ay Hindi ka magbaruko

Uh, Tata, mm. si... Oh, di na tayag ka nung si Kamen. Oh, i-redeem at si eh. Babon na doon nga bakla. Uh, uh, Oo, ko dati, patil-tilak kilay. Ah. <laughs> <laughs> Hinigamak,

Sinilas mo. Nung makamulang lang makita ka tuyo inawit ko kumadali yung kinilas ni kaanak ka. Eh, batog mo. Igam, ah. Ang aso may bag dato. Ini. Igam, ah. Ang ano, agung at kagawa. Oh, oh. Kagawa, na ba, di nagkalam? Ini, igam, 哎。<laughs> <laughs> Tugokan mo no, away. Hala na nga nagsardeng buto. Nino na pang ngayon nakaseryoso mo ito. <laughs> <laughs> Ay, ang tungkutan. Ang um, pong kwarta. Awan ba intik at Ano ito ka pag data? Sa nga ba inti data nga may gastos? Ah? Eh. Uh. Okay. Uh -huh. Okay. Oo. Uh ang -huh. gatang mo rin. Ang gatang horse. ka no red horse. I gatang mo rin. to horse. ba ito? Napigpiksa tama na. Ano nabibiit ti api mo? Oo. Um. <laughs> Cumbutung tanah tak kami pay Yuk una garudun, di tayo umugasat baga ginuna kata yo, uh, tak matugtugan Yuk una amigarudun, kiling Kabuhayan ko ang kamatayan mo Hai <laughs> hai, daya balak bakatnya, warahmu nanggol kiling Ditulog kayo dati lakayan Ditulog uh. kan ah Djaikano Kununang kaprek aja, Jeevin, skit di iso uh -uh. Itulog tayong. Kahit mo, ta mo nga itulog na ka? Hindi. Hindi? Hindi, makalaw. Ha? <laughs> <Ilai. Aylai>. <laughs> itulog tayong? Uh -uh. Ha? Itulog tayong? Hindi. Itulog tayong? Oo. May ilaw ka man kada kami manong may. Papataginom ka lang ha. Ah. Mali ka nga papaangot. May nagpapakita ka man Butong kami. Uy, nakamumadana ka ng kalikiling tapapalunan ta, ta ka timidyas ulos tanong di ka maglamin nagamot ang tikwarta di tabulsa mong la na dumarong kini San Pedro siya ka madanagan ta kumplit kon medyo siya mga lualong ta no nasaya at itadanon mo no sa dinong manti pa tayo nga ayan ayaban yung nga rodo kiting Kabagian dikiling Kiling, gagdadeh palang taong. Gagdadeh tayo mayat pa, tikuli pagpag na. Dagi daw ba? Upeng, iti stairo, jilikot, sagay sa lahang. Nya si stairo, ay si stairo. Uy. Nya ada tikwa na. Uy, kita lo ba daw na. Dapansin kini lang na anak. Kiling, nyo lo kaya man dati tangan mo, kanta mo doon tanong, nalala kami to nga sel ni Kandila, kalpasan niya po yun. Nyo lo kayo naman ito. Kaya, ayah apa? Sajai. Sige tabut a tarot ni apu kagawad bahani. Nagmayak tagi diramay na suling ni. Kaspe tagi ramay na uitagayam ni. Tagi nalimus. Nintayon. Nintayon. family kin kastamat apo nga gyaman kami dagiti okay. follow kada kami apo dito barangay Kabalichan ayan paki like share subscribe follow apo Aje YouTube channel, ini Sulang Daos Band kasama tapo, uh, Facebook page tayo Sulang Daos Band official ni Lokano Jokes, dan kasama tapo jumai kadua apa Facebook page tayo Bob and soleng ayan, pakai ya, uh, Follow yung man apo da gi and kami apo di kanon ay nag live. Ay takasamat apo nga ah, naka-restrict kami gami apo si Solente as ba? So nga dati, apo iti uh, official account tayo pa ilaon tatta. Ayan, ta baka kami may cut Facebook page di Solente as apo. Di tayo da kami lang apo na i-follow. Ay, ta no da kami ta mabalik kami apo tinya okasyon. Mabalik kay apo nga direkta apo iti Solente as one, official ni Jokes. Ag PM kay lang apo ta sumbatan ta kayo 24 hours. Ay an kastamat apo nga santay lilipatan nga suportaran. Agiti kakaduami ta damot ikanya kanya nga Facebook page da ni Marabi kan kastamat apo ay ti maysa nga pride iti asinggan. DNA a band gig sayan yeah. ni ni iti taga mi apo ket all the way from Makalong. Suportaran nyo mat apo da iti kailian nyo. Kan kastamat apo paki suportaran nyo di Facebook page ko. Tanadaan ko ti kurang 33,000 followers followers. Yes. naapo nang, -nang roon suling taos ba? Talo ti kasta umadupay ti followers, subscriber, at supporters me. Talo proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be taga Asingan. Tata tinumotib apo dahil ti siyang apo kat na ti Barangay, Karususan Norte. Ayan. Sa kay pangagaw awit, tati pa ay rabi i kas lahalo halo. Umun unog imas, ruma brabi gumimpinta, Palakpakan tayo ng tingasulay. Salamat. Nice Salamat Nice Thank <laughs> you.